Guys, good afternoon. So ngayon guys ay araw ng pamamalingki ko na naman. So habang ako ay naghihintay ng aking mga kasamahan, ayan, maglakad-lakad muna tayo guys para exercise dahil dito ay umaga ngayon. So ayan, nandito ako ngayon sa labas. Ayan. So maingay ang mga sasakyan guys. So meron dito maliit na, ayan, mga punong kahoy yan guys. Ayan. O diba, ang ganda. Ayan. Maglakad-lakad tayo guys para pawisan naman. Dahil lagi na lang ako sa loob ng kusina. So ayan ang, ayan. Ito ay maliit na garden. Ayan, sarap maglakad guys. So medyo mainit dahil nga ay tag-init pa ngayon dito. Malayo pa yung winter. So ayan, oh, ang mga tanim dito guys, mga punong kahoy. Ang lalaki. Alaga yan dito. So ngayon ay pupunta ako ng supermarket. At andoon na yung aking mga kasamahan. Ayan. So andito na ako sa parking area at ang init. Pero masarap ang init guys pag tumama sa balat. So ayan na. Sakay na ako. Mainit na mainit. Ayan, dito na ako sa loob ng sasakyan. Ayan, dito na, malamig.
लाना मत चलाई जाए चार में खर्चे दे जाए तो
Ayan, maingay guys. Maingay ang aking mga kasamahan.
क्या दे गाड़ी दिया नहीं।
So ayan, paalis na kami.
देखिए अब आपको के लिए भी कार्ड दे डाला बोली मैडम Phone करिए मैसेज दिए
Ayan. So, ang mga kasamahan ko andyan. Maingay, maingay dahil may kasama siyang kapareha niyang ano.
जमिया जाता गाड़ी के लिए कार्ड पूरा इम्तियाज करने की मसूद करने की दे लेना नहीं।
Ayan, paalis na kami.
क्या अच्छा फिर ना फोन करें मसूद करे अहमद कहाँ आगे गया बस घर से निकल रहा अच्छा।
Diyan ang labas. Ayan.
कल दस बजे रहना और बुड्ढा ब्लॉक Taxi Taxi मार टैक्सी पैसा बोल के गया।
Ayan. Oo.
पाँच।
हाँ।
हाँ, अच्छा बाबा बोल कर बोल दिया, बाद में टैक्सी मारा, टैक्सी में पैसे।
So, andyan yung lalagyan namin mamaya pagkatapos mamili.
वहाँ था आते ही काम करते हैं, दस बारह सौ देंगे।
Yan, bakante. Inayos bago mamalengke.
बहुत झगड़ा है।
Yan. So, ganyan dito guys. Nakahanda lagi. So, malapit na kami.
हल्का हल्का बतासा रुपया का कितने नहीं
So, ayan. Nandiyan na kami.
नहीं, मैं जाता हूँ, मैं कल क्या करने जाता हूँ
नहीं नहीं, हमें हमारा घर से सामान है ना,
क्या तुम्हारा?
Thank you for watching guys.
वो अंडा, तरकारी, प्याज क्या तो।
हाँ।